Pag-usapan natin ngayon mga utol kung minsan o halimbawa lagi nating naiisip, ano ba talaga ang humahadlang? Bakit ba hindi siya ma-in love, in love? Ano ba talaga ang pumipigil? Mga obstacles kung bakit hindi siya ma-in love, hindi siya nakikipagbalikan, hindi siya nafo-fall, or hindi kanya binibigyan ng importansya mga kapapong. Alamin na po natin kung ano ang dapat gawin mga utol. Dahil sa araw na to mga kapatid ay pag-uusapan natin. Bukod kasi sa mga nalaman nating proseso, yung mga sinasabi nga natin na space, yung mga dapat nating gawin, mga push and pull, may mga paraan pa pala or may mga dapat pa pala tayong idagdag or isagawa para mangyari yan. Alamin natin na bukod pala sa mga bagay na yan ay may mga dapat pa pala tayong isakatuparan para naturally mga utol ay hanapin ka, isipin ka, mahalin ka, at syempre bigyan ka ng importansya dito mga kapapong. Pero bago tayo mag-isip-isip, bago lumalim at magmuni-muni tayo dito mga kapatid, ay alamin muna natin syempre initially kung ano ba talaga ang pakiramdam, ang tingin niya sa'yo. Ay ito ba ay tipong parang nahihirapan siya makisama sa'yo, naiilang siya sa'yo, nagagalit ba siya? Siya ba ay medyo nag-aalala kung nandiyan ka? Siya po ba mga kapapong ay may complete trust sa'yo at talagang nasisiyahan ba pag nandiyan ka? Dahil sa totoo lang, positive ways ang dapat munang maramdaman niya sa'yo bago po tayo maghangad ng isang relasyon. Dahil kung i-analyze natin ay malalaman mo kapatid ang dapat mong gawin. Dahil unang-una kung hindi pa po ito ang pakiramdam niya sa atin, ito dapat ang unahin po muna natin. Utol, lahat po tayo ay may mga bagay or situation na kinakatakutan. Lahat po tayo ay may kahinaan. Merong mga bagay na nag-aalala tayo, mayroong mga bagay kung saan tayo ay apektado. Lahat po tayo ay may tinatawag na emotional distress or despair. Natural to sa isang tao at yan ang mga bagay na taglay-taglay natin. Kaya kung ang iniisip mo ay kung ano ang dapat gawin mga utol, ay dapat maging sandalan kanya muna. Magtiwala siya sa'yo at ma-diffuse mo yung mga tinatawag na problemang yan. Kasi kung saan naman tayo nakakakuha ng lakas mga kapatid, ay doon po tayo nagiging kampante. Since everyone had problems, sufferings, challenges mga utol, be that someone na pwede niyang makausap, lapitan, makikinig sa kanya, hingan ng tulong if necessary, at yung makakasama nga po. Lahat tayo ay nangangailangan yan mga utol. Lahat tayo ay hinahanap yan. Everybody, sabi ko nga, had dreams and problems. Nangangarap tayo, namumroblema tayo. Kaya sabi ko nga po earlier, kung madidifuse or mababawasan or maaalis mo ang mga problemang to pag nandiyan ka mga kapatid, Lamang na lamang ka rito at syempre tataas ang attraction level mo, emotional values sa isang tao. Kaya nga by simply being a good listener, napapatawa mo siya, kumbaga kampante siya sa'yo mga kapatid, di siya mahihirapan at mas madali po sa kanya na mahalin ka niya at magtiwala po siya dito. Dahil ang pinakasusi dito mga utol ay maging reliable siya sa'yo. Katulad ng isang trabaho. Di ba pag yung boss natin ay inaasahan ka, ikaw kagad ang una niyang naiisip, ikaw kagad ang kailangan niya, ikaw kagad ang hinahanap niya at maaasahan mga kapatid. Ganon din po yon sa pakikipagrelasyon. Pag alam niyang ikaw ay reliable, maaasahan, na andyan para sa kanya para makinig at para gumawa ng mga bagay-bagay, lumakas ang loob niya dahil sa mga uncertainty at kahinaan na nararamdaman niya rito mga utol, ikaw po ang magiging main person niya at ang kasunod nga nito ay pwede kang maging material for a relationship. Siyempre pag dumaloy na po ang tiwala, pleasant feelings po ng isang tao sa atin, syempre kasunod na po dyan ang love at care mga utol. Dito ka kasi magiging person of interest. At syempre pagka ganon, hindi mahirap sa kanya na mahalin ka dito kapapong. Sa mga previous vlogs po natin, ay nabanggit ko na rin yung importance at essence ng space, no contact, radio silence, push and pull dynamics mga utol. Lahat naman ito ay epektibo. Pero ngayon, syempre tinutukoy natin kung paano mo ipupush yung mga bagay-bagay. Dahil kung wala yung mga yan, magiging nonsense din po lahat ang mga prosesong nagawa at naisip po natin. Kasi ang pinakasusi lang naman talaga kapapong ay dapat hanap-hanapin ka niya. Pero kung wala kang nagawang pundasyon, hindi ka naging listener sa kanya, hindi siya naging reliable sa'yo, wala siyang tiwala mga utol, walang point dahil hindi ka niya hahanapin. Medyo hindi po siya maaapektuhan dahil wala po siyang hahanapin sa'yo dito kapapong. Ever since naman ay binabanggit natin yung importance ng mga prosesong yan. Less interest, walk away mga kapapong, radio silence, cut connection, ganun po lahat ka-importante yan. Pero lagi naman pong binabanggit natin na with those situation ay kailangan alam mo yung art of balance. Kailangan balance pa rin. Yung mga prosesong yan, alam naman po natin na mga ways of pulling back yan, pedal back, umaatras, kumbaga nag-hold back ka, binibigyan mo siya ng konting uphill. Pero yung tinutukoy natin ngayon ay isang klase ng pushing kapatid. Dapat alam natin yan para maging balanse ang pagtingin niya sa'yo. Dahil ang pinaka-bottom line at essence naman talaga ay meron siyang dapat mamiss sa'yo. Ika nga, hanap-hanapin ka dito, kapapong. Sigurado naman pong makukuha mo yung reward mo sa kanya. Kung relationship man ito kapapong or love, ay pwede. Kung mararamdaman niya na pwede kang maging support system sa mga challenges, mga problema, mga trials na nararanasan niya.
Kaya importante talaga na ipakita mo ang inner strength mo. Huwag kang magdrama, huwag kang malungkot, hindi ka niya dapat makitaan ng kahinaan. To make him or her feel na by having you around ay makakaya niya ang mga bagay-bagay. Nakakapagbigay ka ng lakas, nakakapagbigay ka ng wisdom, at nakakapagbigay ka po ng suporta, kapapong. Situation na kung iisipin mo ay simple lang, pero hindi naman talaga ganun kadali. Pero may abilidad tayong magawa yan dahil it naturally creates a very, very, very special feelings. In return, syempre ay hahanapin at magugustuhan kanyang kapiling. Mamahalin ka niya dito, kapapong. Allow him or her na makita niya itong mga bagay-bagay na to sa'yo. Ugali na sinasabi nga nilang shock absorber. Di naman harmful sa mga stages na ito ay hayaan mong magkaroon muna siya ng pleasant feeling sa'yo dahil dito magsisimula ang pagmamahal at feelings niya. Kung halimbawang kayo ay nagkahiwalay at gusto mo siyang balikan dito mga utol, huwag po muna nating hangarin ang reconciliation. Unahin po muna natin to para mabalik po ang tiwala at syempre po yung palagay niya sa'yo. Hayaan po muna natin siyang magkaroon ng positive thoughts sa'yo directly at mag-rely ng mag-rely na nakakausap ka niya sa mga bagay na to. Ito kasi yung mga sinasabi nga natin na natural feelings na nararamdaman ng isang tao, including yung taong nag-dump sa'yo, yung taong umaayaw sa'yo sa kasalukuyan, or even nga po ang ex natin mga utol. I'll give you a hint. Hindi po siya naghahanap ng taong perpekto dahil wala naman po talaga, di ba? Ang hinahanap niya, kapapong, ay great wall, solid, lakas. Dahil in reality, kung imperfect ka, sa totoo lang, ay mas magiging attractive ka pa nga kung alam mong dalhin. I-allow lang po muna natin dito, kapapong, na ma-process ang mga bagay-bagay na to sa nararamdaman niya sa'yo. A unique type of emotional feelings na kumbaga magiging support system ka muna, magiging tag team ka, sandalan, kaibigan, kaparte, kasama at hindi po muna karelasyon. Also, I would like to remind everyone dito mga utol na to give space, kapatid, ay hindi naman po pwedeng mawala. Hindi po natin pwedeng alisin. Push tayo ng push without pulling back ay magiging nonsense. Lagi naman talagang dapat kaparte yan. Tandaan, before we end, na ang space, no contact, o yung pagkawala nga po natin, it displays three important situations na dapat cautious tayo at alam natin ang gagawin. A. Self-esteem, confidence, lakas. Maganda yan kapatid dahil alam naman po natin na very attractive yung stage na yan. Pero alam nyo po ba na kung mali natin magagawa at hindi po angkop sa situation natin ay pwede tayong maging letter B, assuming. Turn off ito mga utol. And C, Pwede ka niyang makita na parang nagmamataas kung ikaw ay lalayo. Very unattractive traits ito mga utol, kaya dapat po ingatan natin. Kaya mabuting maintindihan po natin ang mabuti kung pupull back tayo o pupush tayo mga kapapong. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo and syempre po suportahan po natin ang mga YouTuber na Pilipino. Mahalin po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.